At ayan po yung mga bata, oh. Ba, nanonood sila ng aming vlog, oh. Ano sabi mo?
Wait for me!
<laughs> Wait for me. Tayo magmerienda muna. At ngayon po ay kami ay magbubundok na naman po ngayon at balita ko po ay marami na naman daw po, marami na pong bunga ang lumboy ngayon. Kami po ay may dalang pitchil. Ari po ang aming paglalagyan.
Galing ko yung
Si Kinkin na daw po ang magdadala ng pitchil. Maganda po ngayon gumala-gala ngayon sa ano bundok at gawa ng wala na pong masyadong init.
Ikot tayo doon, tayo lalabas sa ano.
Sa karsada? <laughs> Videohan ko daw si Kinkin. Hindi ka naman nag-hi. Hindi ka naman natingin sa kanila.
Hi.
Ano sasabihin mo sa kanila?
Yan po, may dala ako ng picture.
Ha? Hindi nila naririnig. Laksan mo.
Yan po, may dala pa ako ng picture.
<laughs> Anong gagawin mo sa pitchel? Paglalagyan ng?
Maglalaglag ng lumboy.
Anong maglalaglag? Paglalagyan.
Paglalagyan ng lumboy.
Tuyo-tuyo na yung ano, damo. Siguro maraming ano ngayon. Gagamba. Akin.
Apo, marami ng lumboy.
Hello pa daw. Bilis, Kin. Bagal mo. Ngek, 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 ngek. Wala pa rin bunga. Sabi niyo marami ng bunga. Ha? Kami po ay pauwi na. Pero dito po kami dadaan sa may karsada. Wala naman palang bunga ang lumboy. Kung ano-ano na lang pinagagagawa eh. May mai-content lang. <laughs> Mapabundok, mapakarsada. <laughs> Saan pa baga tayo madaan? Ang layo na yata natin sa ano eh, karsada.
Pa!
Wait for me!
Ano? Ano sabi mo?
Wait for me!
<laughs> Wait for me. <laughs> Ang bagal mo maglakad eh. Dito po pala ay mayroong tanim na mga gulay. Uwi ka na doon sa bahay. Sa kalsada kami dadaan. Oh. Uwi na ikaw, katet. Kami po ay napadaan dito sa ginagawang bahay na taga doon din sa amin.
Dala-dala.
Dito na pala kayo, Brian? Dito kayo?
Dala-dala ko.
Lilipat kayo ng bahay nyo, ah.
May langgam dyan. May langgam ko.
Tayo po yung mga alaga nilang aso. Ang lalaki. Nakakatakot. Ang cute naman ito. Ang gandang aso.
Hoy, Kikeng! May langgam dyan. Gusto mo ng Diyos?
Ganda ng aso nila.
Bakit?
Si Brian.
Dito na kayo natutulog? <laughs>
Kami na tatlo.
Kahit gabi?
Oo.
Ha?
Ayan o, tent namin.
Paano yung bahay niyo doon?
Wala. <laughs> Ta!
Oh, talagang binablog kayo.
Oo.
Ako maging artista sa
<laughs> Sila po yung nagpapagawa ng bahay dito.
Vlog talaga kayo.
Diyan kayo natutulog sa tent.
Dami ng bahay dito, no?
Maganda na ba banda dito? Ano pala?
Ah, ayos yung ano niya. Ano ito, style ano pa? May balak pa kayong hindi na.
Hindi, pang sa aso yan dito ba? Pa letter L lang. Dito yung bahay sa gilid, dito sa gitna mga manok.
Ah.
Bakit bumili ka ba?
Dito meron na rin po silang napatayong CR.
May soap.
Ba, dito palang maraming ano, manok na sasabungin. Sa'yo din to, Brian? Sa inyo din to?
Opo.
Daming manok. Aray, papasok natin ang ano, cellphone dito sa bakod.
Ba't kayo na ba na dito?
Aray.
Baby, may langgam dyan. Kagatin ka ng langgam. Mga ng yelo lang. Nandiyan sa may ano yan.
Maglulumboy lang sana kami. <laughs> Wala kami nakuha.
Ano ibig sabihin nila ng papagawa nila?
Kutsara mo. Nandiyan sa ano.
Ang rin ay.
Dito sa ano yan?
Hanggang sa bundok sa yan. Ha?
Itong,
<laughs> Nakita na yung ninong niya. <laughs>
Hindi sa...
Ito po yung mga rabbit na binidyohan ko nung nakaraan. Pero ano, nung binidyohan ko po sila, iyon po nandun po sa tabing dagat lang. Lumipat po sila dito sa ano, inilipat sila dito sa pinapagawang bahay nila.
Kay Tita Sheila.
Ang liliit na mga rabbit pa oh. Bagong panganak pa lang siguro to.
Oo ah.
Ito yung ibang kulay.
Tapawan. Ito.
Aba, may pamerienda pa sila sa amin.
Oh, pumunta kayo ng bundok.
<laughs>
Ayan ang pagkain namin.
Nagpamerinda.
Favorite ni Miko yan eh. May naalala siya yan dyan eh. Ano, Mek?
Bukas magpagbi na naman tayo bukas.
Anong naalala mo dyan, Mek?
Saan tayo dito?
Sa ano?
Tinapay na eh.
Tang juice. <laughs> May naalala kaya yata dyan, Mac?
Ken, Ken. Ikaw, Ken. Gusto mo?
Mek?
Sabi ko, wag lang grapes lang din niya.
Wala nang ayan lang.
<laughs> Ang ganda nung aso niya, ang isa.
Taniman.
Taniman na.
Taniman ng
Garden ng ano, gulay.
meron kami 5 meters pa.
Sino yung aso na yun? Ano pala yan? Ate kay Tita Sharon?
Bahay.
Tayo magmerienda muna.
Matabang na ata yung dish nyo.
<laughs>
Sa isang cement, opo.
Tatlong ganyan, basta tipid.
Opo.
Matibad na. Wala kang poste nun.
Inuna namin tong pang-aso, tapos dito lababo. Ilipat na bago maggawa ng bahay para hindi na naka From Danish.
Bili ng ano.
O gaano din sila. Thank you po!
Thank you po.
Oh.
Saan?
Na.
Saan ka po saan?
Hindi ka mag-water?
Kami po pala ay mauwi na.
Oo ah! Walang problema yon.
At kami tapos na magmerienda. <laughs> Salamat sa merienda. <laughs> Brian. <laughs> Thank you.
Thank you sa merienda.
<laughs>
Nasusunod kami pamimerienda niyo.
Oo. <laughs> Po yung palabas po doon sa amin. Sa karsada. Ang ganda na pala dito, ano? Ang laking aso. Ang liit ng bunga ng nyog. At andito na po kami sa karsada papunta po doon sa amin. Linis ah.
Kasulibay. Dito na po yung aming barangay. Kami po ay umikot lang. Doon po banda sa amin. Tayo maglalakad pa ng ano. Konti na lang naman. Dito po sa amin ay meron po kaming ano, mini grocery po dito malapit po sa amin. Kaya hindi na kailangan pumunta ng ano, bayan pag bibili po ng grocery. Ito po, papasok po dito ay kaliwa, papasok po dun sa amin. Tawid ng karsada, doon naman po kabilang karsada, eh, iyan po yung daan papuntang tabing dagat. Doon naman po sa kabilang, doon sa may waiting shed po na kulay blue, ay meron din po daan papuntang tabing dagat doon. Doon po kami madalas dumaan pagka po kami ay nakasakay sa kulong-kulong.
Firstly. Ano na eh? Wala, wala. Nabenta na.
At dito po kami ngayon napadaan sa ano, napunta po kami dito sa ating nini. At ayan po yung mga bata, oh, ba, nanonood sila ng aming vlog, oh. <laughs> Oh, hi kayo. Mamaya mapapanood nyo ito. Panoorin nyo mamaya, ha. Ayan po yung kambal. Sino bang kambal sa inyo? Ha? Oh, sila kambal pala, oh. Di ba ikaw na napanood mo na? Napanood mo? Yung nandun ka sa ano? Tabing dagat? Ba, ako'y may mga subscriber na dito, mga bata. <laughs>
Hindi ma.
Saglit lang ha, saglit lang. At dito po ay ano, pagkagaling po namin ng bundok ay dumiretso po kami dito sa tabing dagat. At ayan, naligo na si Mika at saka si Kinkin. Saglit lang tayo, nak, ha? Oh, palubog na yung araw, oh. Siguro ang oras po ngayon ay 5:30 na po ng hapon. Ang balak po namin ay maghanap po ng mauulam ngayon sana ngayong gabi. Ay kaso wala pa po kami mahanap. Wala na po palang mga isda.
Try mo yung kay Papa.
Ha?
Try ko kay Papa.
Ano?
Yung cellphone ni Papa.
Oh. Wag.
Na!
Ito po ay kahit anong oras pwedeng maligo. Pagka nasa Maynila ka, pupunta ka pa sa malayong lugar para makaligo sa dagat. Ay dito tatawid ka lang ng kalsada. Ayan. Makakaligo ka na sa dagat.
Tomorrow.
Dito na po kami sa tabing dagat at naabutan na po namin yung mga bangka dito. Si Tito Ninyo po ay hindi po siya lumaot.
Oh, wag mo bangga, wag mo bangga.
<laughs> Tayo naman po yung kay Tito Jose. Meron na po palang ano dito si Manong Intoy. Uwak at saka pusit. Ito naman po yung nasa kasko ni Manong.
Gusto mo?
Ayan po yung huli ni Manong Intoy. Punong-puno.
Ilang kilo?
Galing talaga ni Manong.
Kunin mo lahat.
Galing?
3 kilo sa akin nung ha.
Oo. Akin na lalagyan mo.
Tuyong-tuyo yung ano niya. Walang katubig-tubig.
No, ayo no.
Ito bunga.
Ah, yata bunga tapatong hinin.
Kay tanda no.
May asak na ako dyan. <laughs> Lagay mo dun.
Ya, paano matandaan kay ka mag-deliver?
Dagdagan mo ah, 3 kilo tsaka mag...
Ang ano, namasapat daw si Ninyo.
Ate Mangwa.
Kaya, dapat ko.
<laughs> Dinagdag.
Ha? Bagay.
Ah.
Bagay,
Mag-deliver siya.
Ayan po, may pinaiwan po ako na 3 kilo at saka nandyan na rin po yung
Nay, banyera na, nay.
ayaw mo magano?
pusit ni Tito Ninyo.
Ha?
Hindi, sa kanya, sa mag-deliver na, ano, para alam.
Ayun, may uwak.
Kakaya ko. Kaya yung kami matanda, no? Yung
Mawag kini.
Sabihin mo na, tatlo yung waktu sa bahay.
Ha?
Tatlo yung waktu. May talakit pa.
Tuloy ko
Kalit to gano'n sa mga lawa.
Anto, oy, tatago! Bala ka.
Sa akin.
Tatago.
Kaya? Sakit awak.
Ayaw mong lima. Dapat rin yung ano na yung bagida.
Mga kanan ni, bali mo.
Eh? Nakuha mo yun na balde ko. May itong balde na pidyato. Oo, may tama na tao.
Men!
Kuno, pero makatimbang ka na.
Daming pusit.
Tama na to eh. Sige, ayan, meron na tanan na no. Magtimbang ng tao to ari ito.
5 kilo ko ma.
At doon po ay may parating na pong bangka. Ay marami nang magsasampa.
Ati ka man yung bagay.
Ang patawa mo, ha?
Timbang mo, 5 kilo. Kilo mo.
Hindi.
Timbang ko sila.
Pusit ko nang.
Oh, 4 na kilo.
Andun po si Tito Ninyo sa ano. Siya daw po ay mamamana muna.
Kalau kontak karga mo na tontan wayan pamgawa na. Kalau kon man sa ito ini.
Tama na, tama na, 5 kilo ko.
Makapana ng ano, alimango.
Ano ambay?
Diyan ko lang ambay, tama mo tala ng ambay.
Ah, pwede. Di ko mo tayo ilan niyo, eh.
Pandesal po tayo.
Oli, oli milya.
Ha?
Wala nang line of 40. Line of 20. 15.
Okay lang yan. Okay, Tito Ninyo. Ayan naman po yung kay Tito Jose.
Gusto mo ba?
Ha? Uwak? Ah, kumamigay kang uwak eh. Hindi ko ano niyan tatanggihan at aking dadaing.
Wala siyang huli. Dito ka na bumili kay Michelle. Ha? Wala nang 200 ngayon. Wala nang 200, bumaba na.
Kung hindi mo kunin ng Marlon.
Ano? Magkano ng pusit? Daan? Kaya mo?
Wow. Meron tayong uwak kay Tito Jose. Salamat sa grasya. Ako'y may pandaing na naman. Ito na po kami sa bahay. Ayan po yung aming naasak na uwak kay Tito Jose. Tsaka po may nagpa-reserve ng 3 kilo.